Kumusta mga kabayan? Welcome sa aking vlog sa Montreal, Canada. Ngayon, makulimlim yung ano natin, yung weather ngayon. Tapos yung nag-snow kanina ng marami. Pero saglit lang, nag-ano lang siya, nag-flourish. Kaya baka mamaya pa yung, yung snow. Pero ngayon malamig. Ano, nasa negative three or two. Yan. So December uh, thirty-one ngayon dito. Ayan. So bukas pa yung January one. Ayan, maraming tao. Kasi may mga store pang nung ano ngayon. Mga store pa na bukas ngayon. Ayan. Ito yung mamaya siguro bukas yung ano, hindi sarado yung sikat dito na soup. Yan, may malamig na yung buga ng hangin dito. So uh, napaload ako, galing ako sa Pharmaprix. Nagpaload ako ng bus pass. Kasi baka bukas sarado yung store. Hindi tayo, wala tayong pamasahe. Kaya napaload ako ng bus pass para isang buwan na naman yung yung gagamitin. Unlimited. So, yun. So, posible mag uh, heavy snow siya kasi sobrang lamig. Ayan. Ayan. Kaya halos ng mga tao dito ngayon naka winter winter coat. Sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko.